Good morning, guys, and happy Father's Day. This time, nais ko lamang pong i-share sa inyo ang video na dahil po sa pagmamahal ng isang anak, eh napasaya niya ang kanyang ama. Nagtungo tayo sa Tagumpay Dos, Caminawit, bayan po ng San Jose, para i-validate personally ang kahilingan ni Jay para sa kanyang tatay ni si Ka Eddie Monsilio ng Caminawit na hindi na makalaot dahil talagang sira na ang makina ng kanyang bangka. Tinignan ko at 5 horsepower to na gasoline. Actually, yung bangka niya ay napanalunan niya ilang taon nang nakakaraan mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga distribution sa nakalipas na panahon, pero dahil limited ay pinarapol na lang at siya ang mapalad na nakakuha nito. Uy, ang ganda naman ng dagat. Yan po ang coastal area ng Caminawit to Pag-asa to San Roque. Tanaw nga po ang Iling Island. Nanghuhuli siya sa Iling at sa White Island. Bisugo at iba't ibang klase ng isda. Alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ang kanyang pamamalakaya. Sa nakalipas na araw, wala siyang huli, walang kita, kaya mahirap para sa pamilya ang walang pambili ng bigas. Plus, syempre, ang pagpapaaral sa kanyang mga anak. Ang ilan ay nasa kolehiyo na. Nandito din ang gagaling sa bangkang ito. Pati yung mga anak niya talagang nangingisda dahil ito ang pinaka natutunan nilang hanap buhay. Minsan, 150 pesos ang kilo ng bisugo, pero syempre mas mataas na yan sa market. Malaking tulong kung makaapat na kilo, pag masama ang panahon, wala talaga. Kaya actually, in-approach ako sa pamamagitan ng text na kung meron daw akong marerekomendahan o kaya mapapautangan kahit buwan-buwan ang hulog. Hindi niya alam na may nakatabi tayo na isang makinang bangka. Kaya wag niyo naman sana akong re-requestan ng marami. <laughs> At actually, ito ay talagang espesyal na tao na nire-reserve ko sa kakatok na talagang jackpot niya na ibibigay ko sa kanya ng buong puso. At ito ay bagong-bagong 12 horsepower na makina na alam ko makakatulong ito. Ay sabi ko, isama niya na lang ako sa dagat para mag-vlog, para at least masaya ako na makita ang aktual na operasyon niya. Eh syempre, prioridad niya ang pangingisda. Marami siyang kinuwento sa akin tungkol sa pangingisda. Syempre, dapat talaga ang suporta sa mangingisda naririyan din, hindi lamang sa mga land-based farmers. Yung kawil, yung net, yung pante, binibenta niya sa mga kapitbahay, binibenta sa mga talipapa. Yan nga pala si Jay, na hindi ko naman talaga actually nakikita pero nag-message, eh Pinuntahan natin at magpipiesta ang Caminawit by that time. Hello sa mga taga-Caminawit at finally napasyalan ko din ang bahagi na yan ng Tagumpay. Siyempre binibisita at kinukumusta din natin yung mga nadadaanan natin. Yung iba gumagawa ng bangka ay talagang kailangan eh. Ang bangka ay importante sa buhay ng ating mga kababayang mangingisda. So ito na, lalabas na kami at dadaan kami dito sa daan ng binigay ng pamilyang nakakasakop ng lupa na sabi ko, aba, mabuti't generous din na nag-give way para magkaroon ng daanan. Mga bato na rin po ang mga bahay dito, kailangan eh. Kasi pag humagupit ang bagat, eh, talagang napakatindi po ng hampas ng alon dito. Coastal area at ito po talaga ay nabubuhay sa pangingisda. Shout out sa mga nanay na walang kamalay-malay kung anong gagawin ko. Pero syempre, bumabati din ako. At sabi ko malapit na ang piyesta. Bakasyon ng mga bata ngayon, kaya kaliwa kanan ang nasasalubong natin ng mga kabataan. So pupunta na nga kami sa bahay para kunin ang makina. Wala pa rin siyang kaalam-alam sa ikangay mangyayari. Ang sabi ko, basta tutulungan natin siya. Pero meron na talagang naka-reserve para sa kanya. Siguro sa mga susunod na araw, sasama ako sa bangka niya at titingnan ko din talaga ang hirap ng pangingisda. Yan yung mga hook and line. Pero sa loob po ng 4 na oras, ay kailangan makahuli 1 oras at 2 oras. Sinusundan pala kami ni Kim, no? Ito yung tinutukoy ko na kalsada na binigay nung may-ari para magkaroon ng access sa dagat yung mga taong galing sa highway papunta doon sa kaniroroonan nila. So sinakay ko na siya sa aking service at ako ang nag-drive. Ito ang Metro San Jose. <laughs> Wala silang alam kung ano ang gagawin natin. Ano? Dito tayo dadaan sa Rizal Street. Bumili muna kami ng tinapay kay Akong kasi sabi ni Jomar, masarap daw ang tinapay sa kanila para makapagmerienda na tayo. Daming tricycle, ano? Yan po ang aming Rizal Street. Nakikita yung Hapseng. And finally, ito na yung makina. Nagulat siya, malaki. Kasi akala niya maliit lang na 5 horsepower. Pero krudo na ito, diesel na ito, at 12 horsepower. Nabigla siya. Alam ko ang masayang masaya siya. Eh, hinahanap ko pa nga yung tubo na ika nga'y pang-ikot. Pero sabi niya pwede na daw yung lubid. Mag-a-adjust sila ngayon kasi ang kailangan dito mas malaking bangka kumpara dun sa bangka niya. Pero arya na ito. At ang sabi niya, mas mabilis na ito at mas matipid sa krudo. Kaya salamat sa anak niya, si Jay, sa pagpapaabot ng concern. At sana may mag-donate pa na iba para mai-donate din natin sa iba. Salamat sa nagkaloob nito. Alam ko na ako'y instrumento lamang rin para ito ay maipagkaloob sa tamang tao dito sa bayan ng San Jose. Happy Father's Day, ha! At sana ang lahat ng tatay masaya at talagang ang anak Ang asawa, laging nasa tabi nila para batiin sila. Sa ating mga kababayan, sa ating mga mangingisda, tuloy-tuloy lang po ang paghahanap buhay. Makakaraos din tayo. Sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, makakabuhay tayo sa ating pamilya. Ciao!